Good morning, guys. Good morning, mga ka-fresh. Ayan, ang ating pechay ay fresh na fresh. Oh, ma-harvest na tayo para mayroon tayong ulam. Yan. Oo. Sa pamamagitan ng paso. Ayan, makakapag-harvest na tayo ng pechay.
Yes.
Dito ka. Dito na, dito, dito.
Yan na lang, fish. Kumain ka muna ng fish.
Ayan na. Ayan. Oh, meron na tayong pang-almusal. <laughs> Okay? Okay.
Okay.
O, kaya magtanim din tayo ng pechay sa ating mga bakuran. Mga nakatiwangwang lang. Okay na.